Minamahal kong mga, mga kapatid kay Kristo, lalong-lalo na lahat ng mga parokyano at mga deboto dito sa parokya ng Santo Niño de Pasyon. Magandang umaga po at happy fiesta po sa inyo lahat.
Happy Fiesta rin po.
Ang Santo Niño de Pasyon ay maaaring bunga ng imahinasyon. Anong ibig kong sabihin? Parang ang pangungusap natin ay maliit pa siya, ay dumanas na rin siya ng pagdurusa, ng sakit. Naalala ko, meron akong kakilala. Ang nanay niya ay nagbuntis sa pagkadalaga. At ang bunga ay siya. So itong kakilala ko na to, lumaki siya sa isang barangay na ang buong barangay alam nila ang nangyari. Kaya't pati mga bata, binubuli siya, maliit pa siya. Tinatawag siyang putok sa buho. Malupit yon sa isang bata. Hindi niya maintindihan. Tandaan ninyo, hello, tandaan ninyo na ayon kay San Mateo ay hindi pa sila nagsasama ni San Jose, ay natagpo ang buntis na siya. Sa palagay niyo ba, hindi yon nalaman kahit paano ng mga kapitbahay sa maliit na barangay ng Nazaret? At kahit saang barangay ay meron ding mga chismoso at chismosa. Meron ding mga intrigero at intrigera. Kaya't hindi malayo sa imahinasyon na lumaki si Jesus na binubuli siya. Ang pamagat ng aking pagninilay ngayon ay bakit yumuko si Jesus ayon sa kwento ni San Juan tungkol sa nahuli na babaeng nakikiapid. Ayon sa kwento, dalawang beses daw yumuko si Jesus. Naiintindihan niyo po ba ako? Parang medyo malabo ng kaunti ang sound system ninyo, no po? Di bale, papangako sa akin ni Father Opi, ayusin mo naman. Parang naririnig ko, nagre-reverberate po yung tinig. Babagalan ko ng kaunti para mas malinaw.
So, narinig natin ang kwento, kinaladkad yung babae, dinala kay Jesus. At nung nasa harap na niya, yumuko si Jesus. Hindi niya tinignan yung babae. At sinabi sa kanya, ano bang dapat gawin sa ganitong klaseng babae nahuli sa pakikiapid? At hindi ko maintindihan paano siya nahuli kung wala din lalaki. Pwede bang makiapid ang babae kung walang lalaki? Pero parang ang lupit, di ba? Talagang ginamit lang ang babae para i-put on the spot itong si Jesus. Hinarap siya sa kanya, pero yumuko si Jesus. At sila yung nagpatuloy at ang sabi, ayon sa batas, dapat ang ganitong babae mamatay, batuhin sa publiko. At sinabi daw ni Jesus, ang sino man sa inyo na walang kasalanan, siya ang unang bumato. At pagkatapos, yumuko siya ulit. Dalawang beses siya yumuko. Una, nang iharap ang babae sa kanya. Pangalawa, pagkatapos niyang sabihin, okay, batuhin ninyo kung wala kayong kasalanan. Ako, sa palagay ko, kaya siya yumuko ay hindi naman para magsulat. Kahit sinasabi ng pagbasa, yumuko siya at nagsulat sa lupa. Tuloy, ang madalas itanong, ano bang sinulat niya? At ang sagot ko, malay ko. Hindi naman sinabi sa kwento. Pero ang hinala ko, hindi naman siya talaga nagsulat. Alam niyo ba yung minsan nasa school ka, tapos nagtanong si teacher, tapos hindi mo alam yung sagot, tapos tumitingin yung teacher, titingin ka ba kung di mo alam ang sagot? Hindi, di ba? Yuyuko kang ganyan. Kunyari, nagsusulat ka. Wala ka naman sinusulat, pero ayaw mo lang matawag. Kaya ang ibig ko sabihin, nung tumingin sila kay Jesus, nag-iisip pa siya. Kuminsan, kailangan mo ng kaunting katahimikan dahil hindi ka pa sigurado sa sasabihin mo eh. Yumuko siya at kunyari, nagsusulat. Pero wala siya talagang sinusulat.
Kasi ang pinupuntirya nila dito sa kwento, hindi naman yung babae kundi si Jesus. Ginagamit yung babae para ipitin si Jesus tungkol sa usapin ng batas. Alam naman nila na ayon sa batas, hindi lang yung babae, kundi pati yung lalaki na nahuli sa pakikiapid ang pwedeng mahatulan ng parusang kamatayan. Pwedeng questionin si Jesus kung bakit babae lang, o questionin ni Jesus bakit ba babae lang ang inaakusahan nila? Nasaan ang lalaki? Di ba dapat sabay silang maparusahan? Pero kapag sumagot ng ganito si Jesus, ibig sabihin, sumasang-ayon siya na dapat silang mamatay. E ang bukang bibig ni Jesus ay habag, malasakit at patawad. Lalo na kapag nagpakumbaba na ang tao at umamin sa pagkakasala. Kumbaga sa chess, inisip munang mabuti ni Jesus kung saan papunta yung galaw nila. At isa pang dahilan ng pagyuko ni Jesus ay para hindi ipahiya ang babae. Ayaw niyang makisali sa maraming tao na humuhusga sa babaeng ito. Para kay Jesus, ang pagparusa ay hindi lang yung mismong pambabato. Kapag tinitigan, tinitigan mo siya, parang nahuhubaran na ng dangal yung tao na tinititigan. Kusa na iniwasan ni Jesus ang tumingin. Hindi lang tumingin, tumitig. Ang galing ng Pilipino, iba yung tingin sa titig, hindi ba? Yung titig ay yung talagang mariing pagtingin. Iniwasan yun ni Jesus. Bakit? Dahil ayaw niyang makiisa sa pagyurak sa anumang natitirang dignidad ng babae. Kaya yumuko siya. Yumuko siya. Naalala ko yung dating arsobispo sa Pampanga. Nakakatawa siya. Pag may lumapit sa kanya, kumausap sa kanya, sabi niya, "Bishop, pwede po bang mag-confess, mangumpisal sa inyo?"
Wala na siyang ano pa, uupo na siya, tapos sabi niya, halika, halika. Tapos kukuha siya ng panyolito, tatakpan niya ganun ang mukha niya. <laughs> Sabi niya, sige, mangumpisal ka na. Tatakpan niya yung mukha niya. Palagay ko yun ang dahilan kung bakit sa tradisyonal nating kumpisalan sa simbahang Katoliko ay mayroong takip, mayroong divider sa pagitan ng pare at ng nangungumpisal. Sa Ingles, ang tawag dito ay saving face. Hindi kailangang ipakita ng nagkasala ang mukha niya. Ang pagpapakumbaba niya sa pamamagitan man lang ng pag-amin sa ginawang kasalanan, ang tinig niya ng pagsisisi at pagnanais na makipagkasundo, sapat na yun sa Panginoon. Kaya kusang tinatakpan ng pare ng kurtina ang lugar ng nangungumpisal para hindi niya makita ang mukha niya. At kahit makilala ko yung boses niya, hindi ko tatandaan ang pangalan niya. Kaya pag nilapitan niyo ako at sasabihin niyo, Bishop, nag-confess ba sa inyo yung mister ko? Ang sasabihin ko, ewan ko. Hindi ko naman nakikita ang mga mukha nila. Kahit nakilala ko yung mister mo, hindi ko sasabihin nangumpisal ang mister mo. Bakit kailangan mong malaman? Aber, bahagi yon ng ating tradisyon. Yung kaunting natitirang dignidad ng tao ay isave mo naman para hindi siya mapahiya kasi nagpapakumbaba na siya. Alam niyo sa Bible, sa aklat ng Genesis chapter three, bago daw itinaboy sina Adan at Eva mula sa paraiso pagkatapos nilang magkasala, dinamitan muna sila ng Panginoon. Kasi hubad daw sila. Dinamitan sila, tinakpan sila sa kanilang kahubaran.
Alam niyo po yung ginagawa ng maraming tao ngayon na panghihiya sa kanilang kapwa-tao sa social media ay walang pinagkaiba sa sinaunang parusa ng pambabato sa mga makasalanan. Sa kasalukuyan, hindi na sa plaza, hindi na sa liwasang bayan, hindi na sa patio kinakaladkad ang mga nagkasala, kundi sa Facebook, sa Twitter, sa Instagram, sa TikTok, at iba pang mga plataporma ng social media. Pinalitan na ngayon ng bato. Pinalitan na ngayon ng galit na mukha, malulupit na comments, pagmumura, panlalait, pambabalahura sa social media. Mas malakas ang loob ng tao ngayong mambato ng salita dahil hindi naman sila nakikita. Minsan, hindi pa sapat sa kanila ang tumingin. Isi-share pa ito at magbabiral, iikot kung kani-kanino. Ni hindi na tinanong kung totoo ba, kung factual ba. Para malubos lang ang pagpapahiya sa tao, sa publiko. Ang ibang kinakaladkad, hindi na nila nakakayanan yung panghihiya. Nadidepress sila. Ang iba sa kanila, nagpapatiwakal. Kaya wag mong sasabihin, hindi ka responsable kung nag-share ka o kasama ka na nanghiya dun sa tao. Nang tumayo si Jesus, hindi pa rin siya sa babae tumitingin, kundi doon sa mga Pariseyong kumaladkad sa kanya. Sila ngayon ang hinamon niya ng ganito, ang walang kasalanan sa inyo, siya ang unang bumato. At pagkasabi niya yon, yumuko siya ulit. Itong pangalawang beses ng pagyuko niya ay hindi na para sa babae, kundi para doon mismo sa mga nanghuhusga. Yumuko siya para bigyan sila ng pagkakataon na maghunos dili sa panghuhusga, mapag-isip-isip.
At baka sakaling matauhan sila, umatras at umuwi. Para bang ang mensahe ng Panginoon sa kanila, kung napasubo lang kayo dahil maraming nanunulsol, pwede pa kayong umatras. Pwede pa kayong magbago ng isip. Pwede ninyong ibaba na lang ang hawak ninyong mga bato, imbes na ipukol, ibaba ninyo. Parang sinasabi ng Panginoon, pwede pa kayong umatras. Hindi ako titingin. Hindi ko tatandaan ang mga pagmumukha ninyo. Yumuyuko daw ang mga kawayan upang padaanin ang bagyo. Mahalaga pala ang pagyuko. Kaya siguro nasabi ni Jesus sa kanyang sermon sa bundok, huwag kayong maghusga at hindi kayo huhusgahan. Magpatawad kayo at kayo may patatawarin. Dahil ang ginamit mong panukat para sa kapwa ay baka siya rin gagamitin ng Diyos na panukat sa iyo. At baka sabihin niyang tinimbang ka, ngunit kulang. Sa Kwaresmang ito, pwede po ba? Tandaan natin, isipin natin, ang napakaraming naging mga biktima ng E J K. Huwag tayo magmamaang-maangan. Kahit dito sa Navotas, sangkaterbang mga bangkay, kung saan-saan. Sa tatlong syudad na kinapapalooban ng ating diocese, mga taong hinusgahan ng marami sa atin, kahit sa isip lang, na porket pinatay sila, eh baka naman talagang adik. Na porke adik, ay deserving na kagad ng parusang kamatayan, nang walang due process. Mm. Basta na lang sila ituturing na parang kabawasan sa mga tinuturing na salot sa lipunan. Ano sila? Ipis? Daga? Tao. Hindi man kasali ang mga tumitig sa pagbaril, kasama naman silang tahimik na nanood sa mga hinahakot na bangkay.
Tinitigan lang natin matapos na barilin. Hindi mo naman anak eh. Hindi mo naman kapatid eh. Hindi mo naman magulang eh. Pero bakit ibang tipo siya kung anak mo siya, kapatid mo siya, o ama mo siya? O isipin ninyo yung mga nire-red tag, mga taong natatawag na komunista dahil lang sa ginagawa nilang malasakit sa mga dukha. Isipin natin ang mga taong kinakaladkad at pinagpipiestahan sa publiko nang hindi man lang binigyan ng kahit na kaunting palugit ng habag sa pagkayurak ng kanilang dangal bilang tao at kapwa nilikha sa hugis at wangis ng Diyos. Mga kapatid, isipin po natin na alam ng Diyos ang totoo. Hindi lang sa kapwa natin, kundi pati sa sarili natin. Pero ang Diyos mismo na nakaalam ng kasuluk-sulukan ng ating mga kaluluwa, madalas yumuyuko siya. Siya mismo yumuyuko siya para bigyan tayo ng pagkakataon na magsisi, para bigyan tayo ng pagkakataon na bitawan ang bato ng panghuhusga. Ang sabi ng Salmo one thirty, Psalm one hundred thirty, Panginoon, kung pupuksain po ninyo ang lahat ng makasalanan, sino po kaya sa amin ang matitira? Ito po ang aral na baunin ninyo sa araw na ito. Sa palagay ko, si Jesus ay lumaking binubuli dahil sa masamang salita ng kung sino-sino, kahit pinagtakpan pa sila ni San Jose dahil minahal sila.
Pero sa kabila noon, hindi siya lumaking naghihinanakit. Lumaki siyang nagpapatawad at nagtuturo sa ating lahat na matuto ring yumuko, matuto rin na bumitaw sa mga bato ng panghuhusga dahil tayong lahat ay magkakapatid. Amen.